Talong.
Isa pa.
Dali ka ano ba?
Isa pa.
Ano oras tapos noon?
Alas 9.
Another talong.
Madali lang naman yun.
Dali nga.
O di, gagyak. Ayun, sa kanasagap na ko sa alis yun. Ay, oh.
Hindi sabi eh.
Kaya.
Yan, di.
Marami naman din mga babae.
Ang laki dyan.
Maniwala ka.
Dami oh.
Ang dami nga.
Ay, may mga maris contract na dala sila.
Kita ko.
Ay, wala.
Abi ka, may risk contract hindi na pasaan ka?
Ay, nagpakuan sa patubig.
Nawala.
Ay, nung kinukuha ko, yun na wala raw. Oh, ay di wala makuha.
Di walang makuha. Yan, ang taba nito, di oh.
Ang dami oh.
Yan, ang taba.
Oh.
Wow.
Ito.
Ay, ngayon matagal ko hindi nakapagpabuklat.
Tabi po. 4 na araw, hindi nakapitas.
Oh, papat na araw ngayon.
Mayroon ko na, makunat na. Yung bang ano na, parang ano ng hangin.
Yan.
Palapas na.
Napayapas pa rin eh. Wala ka dyan.
Ito, meron dito.
Hindi napuntahan ni Nini.
Ha?
Hindi napuntahan ni
Hindi na parito ako rin.
Oo.
Kinakain ka to ng kambing.
Naku, ikain-kain lang kambing.
Matalas lang ito.
May pang binhi.
Siguro nilalamon ng kumakain
<laughs>
sa dami ng sumuha.
Wala na dito.
Oo nga, patalbo.
Wala na here.
Ano yung papaya, yung kalusan?
May nakuha ka dyan, mother?
Ay, aray.
Ayan. Very good ka dyan. Ah, lagay mo dito. Ito pa, isa.
Saan?
Yan, may isa dyan.
Ay, nasa dito pala, aray.
Ah.
Parang aray pa,
Baka. Meron ganito, tuyo na, alangan ang itsura.
Oo, kaya kuhanin nyo na.
Alanganin na.
Tabi po. Daming tuod eh. Ako'y naaano.
Ay, dandahan. Baka kami sumaba sa tuod.
Buti makapal ang aking
Ay, ako nakabuto.
Ako rin.
Crocs. Thank you, Crocs.
Oo.
Nang tuhod din. Saka lalapag saka bagay.
Yeah, makita ako. Pwede na to, diga.
Yan.
Kaya ko isa pa.
Gotcha. Parang nga ngayon ko nakita may tumubo sa part na are.
Ito. Ay, ito tanim din.
Doon tayo lagi sa kabilang side eh.
Ay, parang hindi nakikita na balikan.
Doon kasi kami lagi sa side na yon. Yan.
Hindi may tanim din.
Tas dito, yan. Meron din palang tanim dito. Nakibal. Meron pa dyan, mother?
Wala na.
Wala na. Yun yung isa. Dalawa. People.
Ano na gulay?
Sa ilalim, oh.
Aray ko.
Give it that to me. Yan. Dami pa. Ay, may isa pa lang.
Atam na lang ng bagay ito pagka sa araw.
Talbos. Yes. Ano itatanim natin?
Nasaan ang aking lagayan? Marami na akong nakamay eh.
Yo, sa tinda ni.
Ito, Tita Nene, antay akin na. Kukuhanin ko dyan sa iyo.
Taran! Oh.
Ah, ang dami na panguha ng Tita Nene.
Taran!
Dito ako.
Marami na kaming gulay.
<laughs> Dami, oh. Ah, lagyan dito, Tita Nene.
Yan.
Wow, perfect. Yun ito. May nakita akong isa.
Tayong gulay.
Ah, ang taba.
Ano pa, isang taba. Yummy, ang taba.
Bye-bye.
What's that?
Wala na, yun na lang.
Akin na. May nakita ko isa. Wait lang.
Yan, kadami pang yan.
Kaya nga.
Nasa baba, yan.
Yes, I will check it.
Yan pa, yun. Taas na yun.
Ito ang isa.
Ayan pa.
Hawan na oh. Kanan mother.
Ito, aba.
Yan, sumabit sa tita Nini.
At nakuha din ate aring ano? Aring hinog?
Alay, aray, may hinog na, oh.
Pinhi. Ito oh, may hinog din.
Hinog.
Kasaya.
Binhi.
Pangbinhi namin.
Binhi ulit.
Ayan.
Tatanim mo na marami tayo.
Ako may binhi din ng sitaw eh.
Mother, abutin mo isang yun. Yun, yun.
Aray, aray.
Hindi, yan.
Ay, may hinog pa, oh.
Wait lang, hindi ko makuha.
Ito, nakatago.
Pasaksak ang puke.
Daha.
<laughs> Ay, halit.
Napasaksak na ho ang puke ng mangunguha.
<laughs> Halit yan. Makapanguha lang eh.
Ang wala, napasaksak si Pepe. Ay, tingnan mo, dahil pala din eh. Huh? Dahil mo nila, dahil dami sila mo ko, dahil pa talaga, oh.
Tabi po.
Pa, isang malaki.
This one. Ayun.
Kaya parang
May nakita pa ako din eh. Tabi-tabi po. Gotcha.
Ay, oo.
Kakulay kasi. Ang dami na panguhan, Tita Nene.
Ano, ang tataba eh, oh.
<laughs> Hindi ko nakita yun.
Sa likod yan, doon.
Yan.
Wala na.
Kalahati na. Kalahati na ng aming basket.
Isang gulay na uli natin.
Isang gulayan nga.
Isang gulay.
Tayo pala di yan. Hindi ko nakita.
Yan, oh, dali. Aray, may puno pa din eh.
Hindi ko rin nakita. Chika ng chika.
Ah, maguyam, yun.
Tabi-tabi po.
Ano, maguyam. Nangangagat.
Aray ko, maguyam nga. Nasikat na ang araw. Kanina kulimlim eh.
Ay, oh.
Sa isang taon, ito yung mga makalbasahan.
Kakalbasahan na natin. Ha?
Puro kalbasa na.
Ay, ang mga niyog din bago pang nabunga eh.
Kalbas, mga kalbal.
Ayun yung ating
Alin?
Yung magtanim ng niyog na ano.
ibenta.
Nagwa.
Oo, nung yung malang pag gusto nating
Ibenta natin.
Yung sa dami na ng magulang.
Oo nga, Tita Nini.
Oh.
magmurat, ang daming niyog, hindi
Sa
Sarap nga yung dwarf
naman tayo
dami ng, yun,
na yon.
makapagmura eh.
yun.
Ano, nilapag na din eh.
Hindi naman tayo makapagmura eh.
Sa dami ng kuha ngayon.
Katulad na rin, wala pang mga bunga. Tsaka gaganda ang niyog din eh.
Ay. Oo.
Pagkaya na yan, ano.
Dahil pa pala dun sa side na yun. Hindi nakita eh.
Pare, matatamnan na rin.
Balik ulit. Saan pa dyan, mother? Hello, kay.
Ito, kinakain ng gutit, may patak sa ilalim.
May?
May patak, nakaiba.
Ah, oo nga.
Yung kinakain, yan.
Ate daw. Yun nga, yung bunga.
Nabahagi sila, oh.
Bahagi ng kaunti.
Wala yung bulaklak.
Ng kalbasa. Yung walang buko.
Ano, oh.
Ang bulaklak na may iba sa buko.
Ito pa, may isa.
Wala na ito paroon.
Arik ko.
Wala na.
Nakagat na ng yamgo. Tabi-tabi po.
Walang okra.
Patay na ang tanim na okra eh.
Binhingi, wala.
Hindi na bumunga. Ariga, bulaklak, mother oh. Ayun, may buko yung isa oh. Yung isa wala ata. Check muna ng kalbasahan ng Tita Nene.
Ano
Ay, dapat pala rin. Ano? Pinupruning, pinuputol ang... Titingnan ko yung kalbasahan niya din oh. Check natin, guys. Ah! Sakit
Wala ko, hindi pa nasipon.
ng guyam. Yan, kuhanin ko tong isang bulaklak. Wala naman na rin buko. Gotcha. Humapay ang pinagkakabaga ng patola. Ay, humapay eh. Dito naman tayo. Dito na tayo sa pababa. Wow. Ang daming talbos ng kalbasa. Ooh, yummy.
Hindi, kukuhaan ko kalbasa daw.
Meron daw doon?
Sabi.
Yo. Mami, meron ka din yan. Tignan ko nga. Sakit.
Yabang na yabang.
Pagkagat na ako ng go yam din eh. Tabi-tabi po. Baka yung nakuha namin, Tita Nene. Wala naman yata din, mother. Ay, di nakuha na.
Talaga. Talaga ako, ayaw.
Meron daw nakitang kalabasa si mother. Hinahanap niya. Kaso, hindi na makita kung nasaan. Hindi agad kanina eh. At tulungan natin maghanap. Ewan ko lang kung makikita ulit. Let's see. Saan banda niya kaya nakita yung kalabasa na yun. Nakita mo na, mother? Saan part gani yung tanda?
Ang hirap pa namang hanapin din eh at ano, puro berde, hindi na makita. Puro takip ng mga damo. Kung hindi iikayin. Tabi po. Check natin guys. Isipin mo kung saan ka dumaan.
Hindi ko na makita.
Ito, yata!
Alin?
Ayan!
Saan?
Dilaw-dilaw na to.
Kasi ayan na nga.
Guys, ito na yata. Ako nakakita.
Yan na, yan na, yan na nga.
Found ya. Ako nakakita.
Yan nga.
Ito.
Oo, yan.
Ah.
Kukuhanin ka, are. Are nga.
Eh, maliit lang.
Oo. Bukod pa yung naririyan.
Ito daw. Di na daw makita. Hindi pala ari yung hinahanap.
Parang nakakon sa lupa.
At ari pala matagal na naandin eh.
Naka ano?
Siya, ikot pa diyan.
Saan mo kami nakita? Esep, esep.
Isip, isip.
At baka ayaw pa, dalawa rin ah.
Tabi-tabi po.
Ayun nga, dalawa.
Oh, yan yung ano, Tita Nini.
Sana rin maligat.
Patingin nga. Ay, yan pala. Nasa ibabaw. Ang ganda. Baka naman aring mami naiingkanto ha.
Huwag mo naman dadalihin ang buko ko.
Baka naman ikinaiingkanto ha. Hindi natin makita ang iyong kalbasang sinasabi. Tingnan, tingnan. Isang ikot. Kundi hanapin at hindi yata makakatulog pag hindi nakita.
Ay, hindi. Hindi.
<laughs>
Hindi, saan?
Di na sa kabilang part. Guys, tulungan nyo kami maghanap ngayon ng sinasabing kalabasa na yun na nakita daw, di umano.
Kaya wala na. Baka yun na nga nakita ko.
Yun na?
Baka yun na nga.
Naku, mother.
Katay na.
Kami, minuutong mo lang eh. Tingnan diyan. Hindi mo na matandaan kung saan part. Ano na, ganyan yata pag senior na. Hindi na matandaan. Oops. Tabi-tabi po. Yeah, may buko pa oh.
Nasaan?
Ito.
Yung mali.
Kit oh. Bubuko pa yan.
Katay na. Parang hindi ko na makita.
Hindi na makita.
Hindi na ako.
Baka wala naman talaga, mother.
Bahala na siya. Baka yun na nga.
<laughs> Uuwi na kami. At baka yun nga daw yung nakita ni mother, Diyos ko. Pinaikot lang kami.
Wala ka dito baka may mayayapakan.
Wala na yan. Puro damo na. Wait lang at kukuhanin ko po yung basket namin para kami ay makapag gulay na.
Ayan, may mga papaya dito. Oo. Ano ba ito kaya? Si Bol? Meron si Bol, meron tanim ni Barto.
Daming tuod. Hirap maglakad. Ang daming tuod dito.
Marami rin si Bol.
Sakit sa paa. Buti na lang makapal yung tsinelas ko na Crocs. Hindi. Ate, naengkanto yata si mother.
Baka yun na nga.
Tabi-tabi po.
Wait lang. Saan ko din nilagay yung basket? <laughs> Hala, baka dala na ng daddy. Saan ko din nilagay yung basket ko? Nando na, bit-bit na. Pukaris na yaan. Kala ko'y maing kanto eh. Pauwi na kami. Dami namang nakuha. Wala nga lang kalbasa. Pero may kalabasa pa naman sa bahay na tira. Nung nakaraang nag-harvest sila.
Nay? Oo.
Kayo magugulay niya.
Madami na napanguha. At may kasama pang kumpay si Marcy.
May bunga ya, kadami bunga.
Let's go.
Ay, kasi parang namin may bunga.
Hindi niya alam kung papaya yan.
Wala nga.
Papaya?
Oo.
Sa bulang lang?
Oo.
Mami, kung gusto daw laho ka ng papaya.
Wala sa ibang na lang ah.
Sige, kibal.
Ayaw. Kibal na lang daw. Ayaw.
Napakarte.
<laughs> Guys, kung natatandaan nyo, last time na video ko is naglipat kami ng punlang pipino. Pag uwi ko, ayan, sabi ni mother, hindi daw nabuhay. Kasi pangit daw yung puno na aming naitanim yung punla. Tatlo yun eh. Bale, tinaniman na lang nila ulit ng bagong punla. Mami, bagong punla na ito ano? Ito, bagong punla na tong dalawang to. Sana mabuhay tong dalawa. Yung nilipat namin na punla is hindi sila nabuhay guys kasi pangit daw yung puno, yung punla na naitanim namin. Tapos dumaan pa yung bagyo. Ayun. Kaya hindi nakasurvive. So pinalitan na lang nila ng bagong punla. And ito naman yung update dun sa isa naming tanim na pipino. Ito. Ito yung isa naming tanim na pipino. Binagyo kasi kami kaya ayan, nagkaganito yung mga dahon. Mga natuyo na, humapay na. Ayan, pumangit na sila. Pero may mga pailan-ilan pang nabunga ito. Isa, may lalaki, lalaki pa tong isang to. Tapos may nakita pa din ako ditong maliliit eh. Yan, ito. Ayan, dalawa. Meron pa to eh. Ito, ayan, tatlo. May mga pailan-ilan pa na pwedeng bumunga. Pero kung makikita nyo, ayan. Ganyan yung nangyari sa kanila kasi bumagyo. Pumangit na sila. Sana tumubo pa yung ibang bunga.
Yan, lalagay na ang sitaw at talong.
Kibal.
Ay, kibal pala. <laughs> Ilalagay na ang kibal at talong.
Kibal talo.
Bale, lulutuin natin ngayon ay bulang lang.
May luya.
Simple lang, ano mother?
May luya.
Luya, bawang, tubig.
Bawang. As.
Tapos titimplahan lang ng asin, betsin.
Ito.
Yan. Fresh.
Kasama na rin kalbasa.
At saka kalabasa daw. At saka yung talbos natin, ano?
Oo.
Ano? Kakapanguha lang namin yan. Tapos diretso luto din namin ngayong umaga. Para sure na fresh talaga at masarap ang aming gulay.
Kasama ito.
Oh, tingnan nyo guys. Oh.
Ito.
Kalabasa naman ang sunod na ilalagay. Ito yung kalabasa namin. Yan. Talupan namin kanina.
Fresh din ito.
Fresh kalabasa din. Galing din dun sa aming taniman. Pero nung nakarampay na pitas, mother, ano?
Oo.
Ayan.
Hindi pinahinog.
Wow. Pinahinog na lang. Taklubin na uli.
Okay na.
Dito naman sa loob ay magluluto tayo ng tuyo. Kasi dun sa tungko, niluluto na yung aming gulay. So, masarap na kapares niya is tuyo. Painitin na natin ang kawali. Ayan. Oh, sobrang bango ng tuyo talaga pag piniprito. Oh. Grabe. Sobrang sarap dito guys sa gulay namin. Baliktarin lang. Baka masunog. Yan. Simpleng pagkain lang, gulay at tuyo, pero sobrang sarap. Ito yung breakfast namin ngayon.
Kunin na natin kasi mukhang sunog na. Guys, oh, tuyo kayo dyan. Ayan, magdagdag lang ulit tayo ng ilan. Init. Yan, naluto ng aming gulay. Sandok na, sandok. Wow.
Ano ito yung maubos ko.
Ayan, may kasamang tuyo.
Kutsara pa, tita?
Guys, kain tayo ngayon.
Hindi na, ako'y magkakamay na.
Kain na tayo ng breakfast.